So ito na nga mga HubbyBees, magkasama na ulit kami ni Hubby David, nakauwi na siya galing Tuguegarao. On the way pa uwi sa bahay, chinat ko na si Ate Rose, sabi ko mag-prepare siya ng mga ingredients para sa lulutuin ko for our dinner. Naisipan ko magluto ng sinampalokang manok at first time kong gagawin kasi lumaki ako na hindi nagluluto ng ganyan ang nanay ko. Parang hindi masyadong sikat ang dish na to sa Quezon. Anyway, so nag-start na nga akong maggisa ng maraming bawang tapos sinunod ko naman ang luya. And then nagisa rin ako ng isang pirasong sibuyas at saka naglagay ako ng mga apat na pirasong kamatis. Maliliit kasi yung kamatis namin. Tapos inilagay ko na yung ating mga sliced chicken at sinangkutsa ko lang yan for a few minutes. Tinakpan ko at niluto ko lang for about three to four minutes. And after that, naglagay naman ako ng patis para manuot yung lasa ng patis sa ating manok. Tapos tinakpan ko lang ulit at niluto ko for another siguro five minutes hanggang sa magsabaw yung ating manok. Tapos naglagay ako ng hot water para sa sabaw. At gumamit ako ng sinigang sa gabi na powder mix. Tapos hinalo ko lang at hinintay kong kumulo. At nung kumulo na, inilagay ko naman ang mga gulay. Naglagay ako ng talong at saka ng okra. Wala kasi kaming labanos. Tikman mo to. Kung okay na sa'yo yung asim. Tikman mo.
Okay na asim.
Okay na ba? Okay na ba?
Okay na.
Yes!
Sarap, bebe. Kain na tayo.
Sarap ba? Ito, lapit na.
Okay na po.
<laughs> Mm, sarap.
At dahil okay na kay Hubby David, inilagay ko na yung ating mga kangkong tapos pinatay ko na yung apoy niyan. At eto na nga, luto na ang ating sinampalokang manok or sinigang na manok. Naghain na kami para makakain. Let's eat! Amen. Kain tayo. Tikman mo muna yung ating ano, sinampalukang manok.
Yay!
First time ko nagluto niyan.
Habibi Collagen Mango, favorite.
Yes. Go. Lahat naman favorite mo, yung tatlo. <laughs>
Hindi ako mango ang gusto ko.
Sabi mo daw kasi kalamansi ang gusto mo, tapos ngayon mango.
Actually.
<laughs>
First time kong kumain ng sinigang na manok.
Yes. Sinampalukang manok.
Oo. Pero sa ibang sinearch ko, it's also the same. Sinampalukang manok, sinigang na manok.
Yung na manok. Tikman mo nga.
Eh, sinigang lang din naman. Sinigang mix nilagay mo eh.
Oh.
Kasi usually baboy or hipon or isda.
Yeah.
First time ko na pwede pala ang manok.
Sige, tikman mo.
Diba? And mga HubbyBees na nanonood, kaya kami nagmamanok because si Hubby Rye sinabihan ng doktor na kailangan na mag-diet, umiwas ng karne, ng baboy, tsaka kung, tapos mag
Re- red meat. Wala tayong...
more gulay kasi siya ay nag-gout na, uh, mataas ang cholesterol. Kaya, yeah.
Kamaingay. <laughs> Okay, go. Wala tayong green chilies. Wala tayong siling haba. Napansin mo?
But I, it's, it's not, it's not spicy.
Ay, wala tayong siling green eh. Ubus na. Ah, tikman mo muna.
Mm.
Sorry, maingay ako kumain. Ang sarap. Ang sarap ng asim. Tama yung asim, baby. Saktong-sakto na.
Malaki yung ginamit ko eh.
Mm. Let's have the chicken. Sakto ang lambot. Ko alam kung ma- first time. Ang init lang, baby. Wait lang. Sobrang init.
Bagong luto eh.
Sobrang init ng pagmamahal mo sa akin. Huh?
Oh, hello. Hugot na.
Ah, natawa si Ate Rose.
Sarap.
Mm. Mm. Kakaiba.
Mm-hmm.
First time ko na maasim tas manok.
Diba?
Pero syempre, ang favorite ko, okra. Kain na tayo, Ate Rose.
Let's go.
Sige po.
Ate Rose, tingnan mo na.
Sa amin po madalas to, sir. Sinampalokan.
Madalas yung inulam. Nakita ko na umuwi ka, inulam niyo yan.
Madalas po namin maulam.
Sige nga, tikman mo nga kung masarap din yung gawa ko.
Ito yung paborito ng anak ko, sir.
Ay, talaga?
Ah, okay.
Uy, alam mo, naiyak ako nung sa anak mo. Sabi niya, thank you, nung bin na yung binigay mo yung bag.
Tapos sabi niya, ay, tonto ka siya, di ba?
Nung tuwa siya dun sa bag.
Tuwang-tuwa po siya, sir. Oo.
Mm. Ang init, oh, umuusok.
Mainit pa po.
Mm-mm. Hindi pa ako sabaw.
Mm. Sarap.
Tama ng asim. Yeah.
Opo, sarap ng asim.
<laughs> See it.
Asim kilig.
<laughs> Justin, ikaw naman ang tumikim ng ating sinampalukang manok. May ganun bang ganyan? Nagluluto ba kayo ng ganyan sa bukid? Hindi ano, di ba first time mo din makatikim, no? Kasi hindi uso sa Quezon yan. Sa Tagalog, hindi siya...
Sa amin din, sa Bisaya, wala yan.
Sa Quezon, hindi kasi... Uh, hindi sikat ang sinampalukang manok.
Saan ba to?
I think sa North, no?
Oo, sa Pampanga, sir.
Norte to? Ah, Norte to.
Pampanga, no?
Nueva Ecija yan.
Norte. Mm-mm.
Wala dito sa Bisaya eh. Man-
Sa Tagalog, wala din yung sa Quezon. Masarap, di ba?
Justin, may mga nagtatanong sa comments.
Mm.
Sino ka ba daw? Ikaw ba anak ba daw namin?
Kaloka-loka, anak. Ang laki na ni Justin.
Iniri siya ni Rabi Rai.
<laughs> Pamangkin ko po si Justin.
<laughs> Pamangkin po. Pamangkin, yes.
Yes. Sarap.